Ang ingay ko. Good morning! Happy day! Day off ko today, kaya matagal akong gumising. Ito, mag-wake up na, ready na sa breakfast at saka maglinis ng bahay. Yay! It's Wednesday! Kaya tayo na tayo. Punta na tayo sa kitchen. Yung room ko, guys, malapit lang sa kitchen. No? Dati, living room to, kaso lang di naman namin ginagamit. At saka, yung si Haponesa gusto ng may sariling room. Yung room namin dati ni Haponesa, kami dalawa, siya na lang ang nandun. Kaya ito naman yung room ko, malapit lang sa kitchen. Kaya hindi talaga ako papayat, di ba? Kasi, oh, pagbukas mo, kitchen na. Di ba? Nandyan na yung mga pagkain. Sino ang papayat dyan? <laughs> Char! Kaya ayan, kagabi guys, napagod kasi ako sa trabaho. Hindi ako nakapaghugas ng pinggan. Kaya ito, huhugasan ko muna siya bago ako mag-breakfast. Kasi si Haponesa, late na rin yan gigising. No? Kaya ayan, maghugas muna tayo ng pinggan para hindi tayo mapagalitan ni Amo. Char! <laughs> Ayan, maghugas muna tayo ng pinggan bago tayo mag-ready sa ating breakfast. Hugasan muna natin dito para mamaya, kunti na lang din ang huhugasan. Pag napagod ka talaga guys, pwede naman hindi mo na hugasan sa gabi. Kasi, ano, pwede naman sa umaga na lang pag pagod ka. Pagod kasi ako kagabi, kahapon guys sa trabaho. Kaya, inanuhan ko na lang muna sila ng tubig. Tapos, ngayon ko na huhugasan. Okay lang naman siguro yan, di ba? Basta hindi lang maanuhan ng ilang araw. Mahugasan lang siya ng ano. Kaya ayan, hugas dami. Tapos mamaya, ang gagawin na naman ay mag-vacuum. No, mag-vacuum na naman mamaya. Yeah, next is vacuum. Vacuum time!
O, diba? Madali lang ang vacuum ko. Dahil tapos na tayo sa vacuum, hugas ng pinggan, check. Kakain na tayo. Iinitin ko muna tong pan ko. Para kakain muna ako kasi tulog pa yung mga tao dito. Ako lang ang gising. Kaya, initin natin. Timpla tayo ng kape. Pangpabuhay ng ating mga nerves. <laughs> Charot! Nerves. Mabuhay ang mga nerves. And anyway, ito pala yung coffee ko, guys. Blendy Stick. Half calorie. Ayan. May nakalagay dyan. Half calorie. Half calorie. Kaya okay lang to siya. Kaya timpla na tayo, ha? It's time for timpla-timpla. Ito yung coffee ko, guys. Ang coffee ko, binibili to ni si Daddy ang bumibili nito. Then, nilagyan ko rin ng collagen powder para we look young and beautiful. Charot! <laughs> Kaya ito, lagyan na natin ng hot water para maging hot ang iyong body. Char! <laughs> Ay, nako! Ayan na po. Ready na po ang aking coffee. And tingnan natin yung aking bread. Pastilya. Pastilya ba'y tawag nito? <laughs> Tarang! Napaig lang naman siya. Napagod. Pero carry bell siyang isubsob lang yan sa kape. Chokes na. Ayan. Alright. Okay. Okay, pas. Alright. And kape tayo. Let's kape-kape. Alam niyo ba, guys? Ganun mo lang yung kape dyan. <laughs> That is all. Thank you for watching. <laughs>